Woo! Woohoo! Woohoo! Jola! Nagsosolo! Ah, putang ina ito nga. Oh, dalawa lang kami. Naka-video ay. Lita! Ang sarap! Lumapit tayo. Lita, ang sarap! Ay, alalandi ang puta. Para mga virgin, wasak, wasak, wasak na eh. Mga wasak na eh. Lumalapit talaga. Lumalapit talaga sa video, ba?
Naka-video ako yan. Naka-video ba?
Ay, oo naman. Ito, ito mo. Halika di. Ah. <laughs> Wala na, tatalo na ako. Tira mo, halika, tira mo, hina. Oh, naka-video. Oh, di ba? Laban. Bawi. Kala nyo kayo lang, ha? Kala nyo kayo lang nagbibideo, ha? At least walang kasama, oh, di ba?
Private.
Private lang.
Ilagay mo sa GC natin.
Ha?
Ilagay mo sa GC.
Sa lupon ba?
Dapat sa steady.
Wala, nasa si Tenek, nag-iihaw.
Dapat na tayo.
Nag-iihaw nga si Tenek eh.
Masarap ang makapag nasa tubig lang.
Ah, ayoko yung ano si Tenek. Ito, baka mapagkahilaan pa kami ng ano.
Ay, dalawa.
Oo.
Ayo.
Hindi ba nga pag hinalaan pa kami? Tinutukso na nga ako ng mga bakla.
Eh.
Man, magtanda na kami.
Ah, tayo na lang.
Kaya ayaw ko magpicture na kasama sila. Kasi ang arte-arte ng landi kasi ni Tenek. Nilalandi din ako.
Ano lang di mo?
Nilalandi. Hindi ka niya upload sa ano? Tayo. Sa YouTube ko niya, ano? Sa YouTube channel ko. Oo. Para makita tayo ng mga tao, mga Amerikano. Ta-da-da.
Ta-na-na-na-na. Ta-na-nan, tan, ta-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na, tan, ta-na-na-na-na, tan, tan. Ang ganda ng kulay ng damit mo dyan, ano eh.
Ang ganda.
Hindi na mo.
Naka-pink. Fuchsia pink. Naka-fuchsia pink. Dito ka na lang pala maligo. Bang init, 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 init.
Oo, di ka. Ba't kasi kailangan pong Sombrero-sombrero ka pa?
Ba't sabi ka ng sombrero?
Text mo si Lita, nasan ka na?
I know. Bahala siya sa buhay niya kung ayaw niya.
No. Baka ayaw iyatin ni Agi. Wala siyang ano.
Ibig sabihin, pag hindi natin, hindi pinayagan. Pag pinapayagan, gusto gusto, kasali ko sa ating ano yun eh.
Dalawa lang yun, walang pera at hindi pinayagan.
Sabi niya, may pera daw siya.
So, alam ko naka, ano na siya, nakahanda ng pera niya eh.
Sabi ni ano, ni